Mukha daw nawala na naman sa sariling katinuan etong si Digong dahil pati anak niya syempre ay pinahamak dito. Una na syempre nakikita yan ng mga kababayan natin. Maraming patunay na hindi naman daw talaga nawala ang droga sa atin. Wala kasing mga malalaking player ng droga na naipakulong itong isang ito. Uh, kahit pa naglunsad siya ng war on drugs, ang mga uh, masaklap lang na nangyari syempre ay yung mga kababayan natin na inosente at sila ang mga naging biktima na itong war on drugs ni Digong. Bumalik na daw ang droga, yan ang pahayag na itong si Duterte. Hmm. Sa kanyang or sa isang rally dyan sa Cebu. Giit niya, bumalik na ang droga, gayon din ang ilang krimen sa ilang bahagi ng bansa gaya ng Davao, Cebu at Maynila. Hmm, ayan, nagulat siguro siya sa, sa kanya sinabi dahil unang-una Davao eh. Ang totoo niyan, hindi naman talaga nawala ng krimen sa Davao. Madalas nababalita yung mga, yung mga unusual crimes. Ang tindi, ang lala. Ang lala po talaga ng kalagayan pala sa Davao. Pero bakit kakaiba yung gustong ipakilala na itong mga alipores ni Digong kung ano yung totoong nangyayari sa Davao? Kakaiba talaga. Ito, may banta pa itong dating Pangulo na pag makabalik daw siya, humanda daw kayong lahat dahil ang solusyon lang daw talaga dyan ay patayin lahat. <laughs> Tingnan mo. Ganyan po kalala ang nangyayari dito sa isang ito. Davao, sino ba kasi ang mayor ng Davao? Sa ayan, binanatan ko katuloy ng bagong uh, undersecretary ng, ng, ng Malacanang, hmm, na si Attorney Claire Castro. Ang sabi dito, sino ba ang mayor ng Davao City? Hindi ba anak niya? Si Baste? Ibig sabihin ba nun, napaka-inefficient ng anak niya? Hmm. Talaga nadulas. <laughs> Nabanggit ang unang-unang binanggit ang Davao. Ngayon, hinikayat nga natin si Digong na alamin daw ang tunay na sitwasyon sa lungsod bago daw or na, na kanyang pinamunuan. Hmm? Alamin daw ang tunay na sitwasyon. Totoo yan. Kabaliktaran talaga ang nalalaman ng mga kababayan natin sa totoong sitwasyon dyan sa Davao. Kabaliktaran. Dahil gusto nyo na pabanguhin ang Davao. Pero ang totoo niyan, pugad ng krimen, pugad ng katiwalian, at kung ano-ano pa. Hmm. Yan. Kung Davao City ang pinag-uusapan, ang anak or ang, ang Davao City nga ay pinag, pinamumunuan ng isa ring Duterte. Kaya ang panawagan ng Presidential Communications Office Undersecretary na si Attorney Claire Castro kay Digong na siyasatin kung bakit may bumalik umanong illegal na droga sa Davao, kung saan, kung saan nga ay alkalde pa itong kanyang anak sa ngayon. Bakit daw bumalik? Baka kasi talaga daw na hindi nawala. Good luck.